A day in my life, living in Norway. Ito na siya guys, nagpapakita na yung araw guys sa loob ng halos magdalawang buwan guys. Pero hindi lahat ng lugar guys na nakikita yung araw. Example dito sa bahay namin, mga second week or first week pa sa February guys, makikita namin mismo yung araw. Pero ito guys, ito lugar na to guys, galing kami sa therapy ko guys. At pag-uwi namin guys, ito na yung nakikita namin sa daanan guys. At makikita nyo rin guys, yung iba lugar wala siyang araw, yung iba meron. So, sobrang saya namin guys pagka nakikita na namin yung araw guys at nagpapakita guys. Kasi biruin nyo naman kung kayo makaranas ng almost 2 months na walang araw nagpapakita na nakikita nyo sa labas guys. Buong araw guys, madilim talaga siya guys, as in. Tapos ano pa, dito winter, madilim, madulas, yan, malamig. Yan ang buhay namin dito sa north of Norway guys. So, yan guys, nakikita nyo guys, diba walang araw guys. Merong lugar guys na walang araw. Yan, di mo nakikita yung araw. Meron ding, kaya dito sa amin guys, ganito siya. Wala kang makikitang araw guys. Ayan. So, <clears throat> subaybayan nyo lang guys at panoorin nyo lang guys yung munting upload ko guys dito sa channel ko. So, thanks for watching guys.